Good day po sa ating lahat mga kapatid. Sa ngayon, ipinapakita ko po sa inyo kung gaano po kaputik yung aking pabuhan. Kita nyo naman oh, sobrang putik po. Kaya lang, ang kagandahan kapag mayroon pong harang yung kanilang pakainan kagaya nito, hindi po agad-agad na puputikan yung kanilang pakainan. Kasi nga, may harang sa gitna. Hindi sila mas madaling makakatawid sa kabila. Ayan o. Sayang kasi yung kanilang pagkain once nalagyan ng putik. Kagaya nito, pag sobrang putik yung kanilang paa, aapak dyan sa pagka-, pagkain nila, sayang. At isa po yung sanhi na magkakasakit po sila. Ayan po. Kung marurumihan yung kanilang pagkapakainan. Ayan, hindi naman yan one hundred percent talaga na hindi po yan marurumihan. Kaya lang, sa ganyang paraan ay maiiwasan po na masyadong marurumihan yung kanilang pakainan. Ayan. Isang malamig na umaga po sa ating lahat mga kapatid. Maulan na po dito sa amin ngayon. Sobrang ulan talaga. Di ba na lang yung mga pabo ko na andito sa loob. Ayan, kasi talagang hindi po yan madaling mapuputikan yung kanilang pagkain kagaya nito. Tapos yung dito sa loob pa. Ayan. Hindi. Ayan, kasi safety-safety yung kanilang pakainan.